Oh, bakit ka ba nangangagat? Magmula nagkaanak ka, nangangagat ka na. Ba't ka ba nangangagat? Ha? Masaya ka ba pag nangakagat ka? Ha, Daddy? Pero kahit nangangagat ka, ha, hindi ka namin pamimigay o itatapon. Love na love ka namin eh. Ikaw ang first baby namin eh. Daddy? Daddy Cody? Oh. Pogi yan eh. Yan ang pogi namin eh. Oh. Yan ang poging daddy ko. Ah? Ay sus. Ay sus. Pa-cute. <laughs> Pa-cute naman ang daddy. Hmm?